Hapon sa tanan, no? Hakot di tag lubi. Pabalik ako. Dapat sako guys kay sakingan na to kuan. Harvest tag lubi guys. Tara niyo sa bukid, no, kay so mga ning kinabuhi pobre. Balag pobre. Sa kay ning kamot gyapon tagpatas mga kaidol. Patas ta nga nang kinabuhi diri sa kalibutan nga walay taong giapakan. Shout out diha sa tanan mga farmers, no. Mga hapon sa inyong tanan. Salot diha kay kuan kay pareho man ta mga mag-uuma. Shout out mga lodi. Hakot tay tag gihatong gihakot ning mga binuntan sa mga kuan mga kaidol, no, kay di man maagi gud sa kabaw mga kaidol. Munang kuan gid ta ni. Laban ra gyapon ta sa amo ng buhay mga kaidol. So mura to mga kaidol, og ayong daghang salamat sa pagtan-aw ug ayaw kalimot i-subscribe ang atong YouTube channel ug i-click ang notification bell para updated pa mo sa atong ginahimong video diri sa bukid mga kaidol. Daghang salamat. Nagkamot ra ta gyapon mga kaidol, balag hard work. <laughs> Nagkamot. Kay pobre man ta. Kinahanglan man ta maningkamot.
Tira. Ya. Ano ko nahakot guys. Ora to. Kapoy, pero giagwanta. Kay para sa atong mga pangandoy. Mga kaidol. Daghang salamat.